Sampung mga pagkain na makakatulong sa iyo na mabuhay ng mas matagal. Halina at panoorin kung ano-ano ang mga pagkain na ito. Una, salad greens, o salad ng mga gulay, na mababa sa calorie, nutrient-dense leafy greens, tulad ng spinach at kale, ay nakakatulong sa pagkontrol ng timbang, sa kalusugan ng puso, at proteksyon sa mata. Cruciferous vegetables, ang mga gulay na cruciferous, ay mayaman sa nutrients at cancer-fighting properties. Cruciferous vegetables tulad ng broccoli, cauliflower, at kale ay nakakatulong sa pag-detox ng katawan at pagprotekta laban sa sakit sa puso. Seeds, ang flax, chia, at pumpkin seeds ay nag-aalok ng healthy fats, mayaman din sa omega three at mga lignan, na lumalaban sa kanser, at sinusuportahan din ng mga ito ang kalusugan ng puso at nagpapalakas ng immunity, o kaligtasan sa sakit. Nuts, ang mga nuts o mani ay puno ng healthy fats, fiber at antioxidant. Sinusuportahan ng mga mani ang kalusugan ng puso, pagpapababa ng cholesterol, at tulong sa weight management. Berries, ang mga berry ay mataas sa antioxidants, tulad ng blueberries at strawberry, ay nagpapabuti sa kalusugan ng puso, nagpapababa ng cholesterol, at nagpoprotekta sa utak mula sa paghina, na nauugnay sa pagtanda. Nagtataglay din sila ng mga anti-cancer properties. Beans, ang beans ay tumutulong na patatagin ang asukal sa dugo, bawasan ang cholesterol, at protektahan ang laban sa colon cancer. Ang kanilang mataas na fiber content ay nagtataguyod ng pagkabusog, na ginagawa itong kapaki-pakinabang para sa pagbaba ng timbang at pag-iwas sa diabetes. Pomegranate, ang punicalagin sa mga pomegranate ay nagbibigay ng malakas na antioxidant effect, na nagpapababa ng artipisyal na plaque, na nagpoprotekta laban sa sakit sa puso, at nagpapahusay ng memorya. Onions and garlic, ang mga gulay na allium tulad ng mga sibuyas at bawang, ay naglalaman ng mga compound na nagpoprotekta laban sa mga kanser, lalo na ang gastric at prostate cancer. Sinusuportahan din nila ang kalusugan ng cardiovascular, at pagpapabuti ng immune function. Mushrooms, ang regular na pagkonsumo ng mga kabute, lalo na ang mga lutong varieties tulad ng white, portobello, at shiitake, ay nakakabawas sa panganib ng breast cancer at nag-aalok ng mga anti-inflammatory at immune-boosting effect.
Tomatoes, ang mga kamatis na mayaman sa lycopene ay nagpoprotekta laban sa kanser sa prostate at sakit sa puso. Ang pagluluto ng may mga kamatis ay nagpapahusay sa pagkuha ng lycopene, at ang pagsasama-sama ng mga ito sa malusog na taba ay nagpapalakas ng kanilang nutritional value. At yan po ang sampung mga pagkain na makakatulong sa iyo na mabuhay ng mas matagal. Sana ay naibigan niyo ang munting kaalaman na ito, at makatulong sa ating pang-araw-araw na kalusugan. At huwag kalimutang i-like at i-share para naman sa kaalaman ng iba. At salamat po sa inyong panunood. Hanggang sa susunod na kaalaman.